Ako po si Jason Kent O. Daligdig at ito po ang aking performance task sa Filipino. Ito ang aking maikling kwento, Ang Uwak at ang Pitsel. Ang Uwak at ang Pitsel. Isang araw sa panahon ng tagtuyot, naghahanap ang isang uhaw na uwak ng tubig na maiinom. Uhaw na uhaw siya at buong araw siyang naglalakbay. Mamamatay siya sa uhaw kapag hindi siya nakainom ng tubig sa madaling panahon. Sa wakas ay nakahanap siya ng pitsel na may lamang maliit na tubig sa loob nito. Subalit ang pitsel ay mataas at may makitid na leeg. Kahit anong subok niya ay hindi niya abot ang tubig. Pagkatapos ay isang ideya ang kanyang naisip. Kumuha siya ng maliit na bato at inilagay sa loob ng pitsel. Sa bawat maliliit na bato na inilagay niya sa loob ay unti-unting tumataas ang tubig. Ipinagpatuloy niya ang paglalagay hanggang sa abot ng kaniyang tuka ang tubig at siya ay nakainom. Ang aral ng kwento: kung sa simula hindi ka nagtagumpay, huwag sumuko. Ang pagtitiyaga ang susi sa paglutas ng anumang suliranin. Patuloy kang sumubok hanggang sa makuha mo ang tamang sagot at solusyon.